Ngayon naman mga idol, ang paraan naman ng paghukay, unahin nyo dito sa unahan, paabante. Yan. Para makuha nyo yung sentro. Kasi pag hindi nyo kinuha yan, baka mamaya lumiko yung inyong bucket, yung takbo ng inyong bucket mga idol. Yan, sa sentro, pinakasentro. Yan, oh, yan. Isa dyan sa pinakasentro. Papunta ron. Yan, para makuha nyo yung sentro. Pag nakaukay na kayo ng mga kahit 20, eh kahit dito na nyo na umpisahan. Yan. Pwede na umpisahan doon. Pero habang ano pa, dito muna sa ano na yan, guide na yan. Kumuha muna kayo ng guide, mga idol. Ayan, may guide na. Ito, nakita yung ngipin na yan. Yung pinakasentro. Iyon ang magiging guide ninyo, mga idol. Oh. Pag matigas ang lupa, dito yung umpisahan. Papunta doon. Para madali ang pag ano ninyo, paghukay. Oh. Ganyan. Oh. Saka nyo ngayon kunin. Ganyan ang tamang paghukay mga idol ng line canal. Kailangan makuha yung pinakasentro mga idol. Ayan, sentro na yan mga idol. Oh. Dito na mag-umpisa. Sentro na siya, may guide na kayo. Diba? Yan mga idol, ang tamang paghukay ng line canal mga idol. May guide kayo. Huwag kayo umasa sa tansi mga idol. Pag ang tansi kasi, linagyan niyo ng tansi yan, natatabunan ng lupa paghukay ninyo. Useless yun. Ang maganda, yung kanyang ginagawa ko, yan gayahin ninyo. Kunin yung pinakasentro, kamutin ninyo ng bucket. Kailangan nyo diretso. Saka kayo ngayon, papagitnaan nyo ngayon yon. O, ganyan ginagawa ko. May guide na. Hindi kayo maliligaw mga idol. Yan, tama ang paghukay ng line canal o kung ano yung mga ibabaon dyan. Kasi mga idol, pag ito hinukay nyo, malalim kasi ito eh. Hindi na kayo makapag ano. Pag nahukay nyo na malalim, wala na. Kung mali yung hukay nyo, liko, wala na, luluwag na yung hukay nyo. Hindi nyo na madidiretso. Diba? Kaya ganyan ang paghukay ng tama. Paraan ng tamang paghukay mga idol. Lalo sa mga baguhan, Sigurado mararanasan nyo ganitong klaseng mga trabaho. Hindi pwedeng hindi maranasan ng isang backhoe operator. Kaya kailangan makuha nyo yung technique para madiretso yung hukay ninyo, mga idol. Yan lang paalala ko. Kailangan may guide kayo palagi. Huwag nyo alisin yung guide. Pag tansi lang ang guide ninyo mga idol, hindi pwede yun. Kasi matatabunan nyo ng lupa. Hindi ka makapag-excavate na maayos pag may tansi dyan sa ano niyan nakalagay. Maglagay ka rin ng istaka, wala rin, matutumba rin yon. Ito ang pinaka the best na paraan mga idol. May guide. Kunin nyo yung diretso, kamutin ninyo hanggang dulo. Yun ang magiging guide ninyo mga idol. Yung iba, trackpad ang ginagawa, dinadaanan. Pero pwede yun, pero hindi mo madidiretso yun. Mas maganda yung kamutin mo. Kamutin mo na lang ng bucket. Kaya itong ginawa ko. Hindi mabubura yan. Mayroong guide sa likod ko. Pag natapos ko itong hinukay na to, atras na naman ako. Kukunin ko na naman yung guide. Doon naman ako magbabase sa guide. Hanggang dulo yan, mga idol. Diretso yan. Hindi yan liliko, mga idol. Pustahan tayo pag ganyan ang ginawa ninyo. Tingnan mga idol, oh. Pag angat ko, yung ngipin ko, ayan sa may guhit, oh. Diba? Tapat. Tapat yan. Eh, nilagyan ko na ng tamang sukat yan mga idol. Kaya diretso talaga yan, oh. Na mga idol, oh. Tapos saka nyo ngayon, tingnan nyo mga idol kung ano ang paraan ko. O, ginaganyan-ganyan ko lang, oh. Para makuha sa gilid niya. Ayan. Para madiretso. Oh. Ayan. Kaya mga idol, palagi nyo kung maka-encounter kayo ng ganitong trabaho, balikan nyo itong mga video ko na sa YouTube channel ko mga idol. Yan ko lahat doon. Oh.
Ang pag-uukay mga idol, hindi paspasan. Kailangan makuha mo yung talagang sukat. Mabilis ka nga maghukay. Yung sukat mo wala naman, kulang. Tapos liko yung hinukay mo. Eh, walang mangyari doon mga idol. Lalo kang tatagal kasi babalikan mo na naman. Mahirap ng pagbalik kasi ano yun. Hindi ka na makatungtong. Pero ito mga idol, guide lang to. Kasi yan sa gilid-gilid yan, i-slope pa yan mga idol. I-slopin pa yan. Kaya lang, kunin natin yung pinaka ano niya, pinaka sentro. May straight natin yung ano, yung ating hukay. Yan. Ito ko naman mag-umpisa mga idol. Oh, yan, sa guhit na yan, pinakagitna. Papunta ron para makuha mo yung diretso. Kasi pag hindi mo ginawang ganyan yan, sigurado yung hukay mo, hindi ko. Kunin mo lang yung diretso ng ano. Oh. Yan idol, ang tamang paghukay mga idol. Yan, huwag niyo walain yung guhit. Ganun mo para makita mo yung guhit niya. Para yun ang guide mo eh. Yung magiging guide. Oh. Yan idol to, guhit na yan oh. Yan ang huwag walain yung guhit na yan. Sana idol, nakapagbigay ako ng isang idea sa inyo kung paano yung paghukay sa diretso pamamaraan. Ganon din sa may mga kurbada. May guide din yan mga idol. Gagawa ka rin ng ganito. Ikukurba mo rin yung guide. Oh. Yan. Hindi kailangan dito yung paspasan na paghukay mga idol. Kailangan makuha mo yung diretso tapos yung tamang sukat. Yung lalim ng inuukay mo, yun ang importante. Kayong kadiretsuhan niya. Oh.
Yan mga idol, ang tamang paraan ng paghuhukay. Sana mga idol, makatulong ako sa inyo sa mga baguhan. Makatulong ako kung paano ang diskarte sa lahat ng trabaho. Kasi bilang isang backhoe operator mga idol, maraming trabaho pagdadaanan ninyo, hindi lang paghukay, hindi lang pagkakarga, hindi lang pag-i-slope. Marami mga idol, marami kayong mga pagdadaan ng mga trabaho. Sana ma-adapt ninyo itong pamamaraan ko para naman makatulong ako sa inyo mga idol. Yun lang naman ang sa akin. Para lahat tayo marunong. Hindi lang isa ang marunong, kailangan lahat tayo. Ay, oh, marunong, hindi magaling ha. Marunong lang. Kasi iba pag marunong, pag magaling. Hindi nagkakamali ang magaling, mga idol. Kaya, yun lang natin tandaan, mga idol. Walang magaling sa atin. Puro tayo marunong. Marunong lang, walang magaling. Yan. Okay. Ayan, may guide ako. Guide ang number 1. Yan ang wag walain yung guide mga idol. Kaya dyan tayo magdepende sa mga guide na yan. Oh. Okay mga idol, hanggang dito lang muna at mamaya ko na lang ulit i-update itong nahukay ko kung ano na. God bless sa ating lahat mga idol.